Good morning po mga ka-curious breeder. Ayan. Ah, nag-video po ulit ako para ipakita doon sa nag-message sa akin sa F B account ko na si Ador. Tinatanong niya kung ilang pares na lang yung alaga ko. Kasi napansin niya parang konti na lang daw yung mga alaga ko. Actually, ko konti na lang talaga, Ador, no? So meron ako ritong tatlong pares na matured. Dalawang eye-ring, itong dilute, yung par blue dilute na yon, tsaka lumabo, yung green dilute na opaline, tsaka yung cremino at green deck ino na nandito. So dalawang pares na eye-ring at isang pares na Alps one. Tapos meron pa ako rito ang Alps one na, na, na bronze fallow. Tapos itong bagong baba ko na uh, Lutino Opaline at Green Deck Ino Opaline. Tapos para doon sa tanong mo kung ano ang magandang alagaan na lovebirds na mutation, eh nasa sa iyo po yan kung ano po yung maganda sa paningin mo. Marami po tayong mutation na pwede mong alagaan. Ito, kagaya nito, dilute. At yung mga ino. Tapos may mga ano pa yan, opaline. Napakarami pong mutation na pwede mong alagaan sa eye-ring at sa non-eye-ring. Nasa sayo po yan kung ano po yung maganda sa paningin mo. At syempre, depende sa capacity mo, yung bulsa, no? Yung laman ng ating bulsa. Kasi parang nabanggit mo, gusto mong alagaan yung mga uso ngayon, yung mga yellow face. Wala akong idea kung magkano yung uh, price niyan. Actually, hindi pa ako nagkakaroon niyan. Mga yellow face na yan. Ah, kontento na ako rito kung anong meron ako rito. So, Lalo ngayon, uh, matumal. Actually, wala nang pumapansin kapag nag-post ka. Wala nang pumapansin sa mga mga pinopost ng mga kaibigan nating mag-iibon. At saka yung binanggit mo pala na high mute. Para sa akin po, walang high mute. Ah, sabi ko nga, ah, depende sa yan, no? Walang high mute na mutation. Pare-pareho po yan na maganda. Kaya lang, yung sinasabi nilang high mute, kasi nagbabase sila sa price. Kapag mahal, high mute sa kanila yon. So, sabihin natin rare mutation, no? Hindi po high mute. Kasi wala naman talagang high mutation, no? Rare mutation, yun po, no? Kaya sa yung pong iba kasi, kapag mahal, high mute na ang tawag nila. So, rare, no? Kahit nasa ibang ano naman, no? Ibang bagay, kahit na yung mga sasakyan, kapag rare pa yan, yung mga bagong model, mahal yan kahit sa cellphone. So, dito po sa ating ibon, sa pag-iibon, ganun din. Walang high mutation. May naalala ako na nakipagtalo sa akin. Yung daw Opaline. No? Dati kamamahal ng Opaline, yung mga violet na Opaline. Pinipilit niya, high mutation daw yun. Kasi dati um, tumaas yung, yun nga, tumaas yung value ng Opaline. Tapos yung Ino ay bumaba. Pinipilit niya na yung ano daw ay high mute yung Opaline kasi nga mahal. So ngayon, matatawag mo pa bang high mutation yung mga Opaline? At yung kasi yung Ino, tumataas bumababa yan. Lalo na ngayon kung Lutino Opaline. <clears throat> So, hindi po tayo magbe-base sa price, no, para tawaging high mutation. Actually, walang high mutation. Para sa akin, ha. Ah, rare mutation. Yan. So, yun po. Mm, Ador, no? Unang-una, yung tanong mo kung anong magandang alagaan. Sabi ko nga kanina, depende sa paningin mo. So, sa paningin mo, uh, maganda yung yellow face, maganda talaga yon dahil rare pa. Malamig tingnan sa mata, no? Pero tingnan mo rin yung capacity mo. Baka pag nag-inquire ka, Magulat ka sa presyo. Although, uh, uh, sabihin na natin na hindi kagandahan ang pag-iibon ngayon o bagsak yung larangan ng pag-iibon ngayon, no? Pero medyo pricey pa rin yan compare dito sa mga Opaline. So sa Alps one ako, kagaya nito, yung itong mga pied na Alps one na pale-headed, gagandahan ako dyan, na lalo na red eye, bronze palo. Para sa iba, walang kwenta yan, pero sa akin maganda yan. Oh. Kahit na ito, yung mga, ayan, kita natin yung breeder ko. Ayan, oh, yung mga yan. Yung mga green na yan, pale-headed yan. Maganda yan sa paningin ko. Kaya yan yung inalagaan ko. Sa ngayon kasi hindi na advisable yung bibili ka ng, para sa akin ulit ha, bibili ka ng mahal kung ang uh, <clears throat> purpose mo lang ay magparami tapos ibebenta. Baka madismaya ka lang. So, ang payo ko sa'yo, lalo't uh, newbie ka, mag magsimula ka muna sa mga hindi kamahalan na ibon pero maganda sa paningin mo. At kapag may pambili ka na, that's the time na bumili ka ng rare na mutation. Pero kung meron ka pa namang, kung meron ka namang pambili, o marami kang excess na pera, why not? Bumili ka. Pera mo yan eh. Tsaka sabi ko nga, gusto mo yan eh. So, so yun lang yung mai-advise ko sa'yo, ka uh, Ador, no? At saka wala pong high mutation, no? Para sa akin ha, nililinaw ko po. Rare mutation meron tayo. Pare-parehas lang yan. Uh, kaya lang, uh, again, kaya lang nila sinasabing high mutation kasi nga rare, mahal. No? So, mataas talaga ang value kahit anong bagay naman sa mga gadget kapag rare pa, talagang mahal. Pero pag dumami na, bumababa na yung presyo niyan. So, yun lang. Sana ay nasagot ko yung tanong mo. At salamat sa patuloy na, na pagsuporta. Kahit na bihira na akong mag-post ng tungkol sa ibon. God bless.